Aries, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, iwasan mo ang magagalit kagad dahil may kakaibang maibibigay na paghina sa kidney at iwasan ang madaming pag-inom ng malamig pag malapit gumabi, at hanggang sa gabi, at iwasan mo ang mga lamang loob, lalo na ang sawsawan na toyo na may sili. Ang ayon na prutas ay saging na lakatan o mansanas at sa ulam ay ginisang ampalaya na may itlog. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Taurus, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, iwasan mo mag-iisip ng malulungkot, at iwasan mo rin ang magpagod na masyado at ang iiwasan pa ay maging mabilis na pagkain at saka bacon, at itlog na maalat. Ang ayon na pagkain ay ginataang manok na may garbanzos, at sa prutas at ubas na may buto. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Gemini, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, umiwas muna sa lahat ng matatamis na pagkain, lalo na ang leche flan at saka mga ininit na pagkain, at saka suka na may sili at bawang. At sa ulam ay bawal muna magdinugwang ulam at saka inihaw na dugo. Ang ayon na pagkain ay tinulang manok na papapaya ang gulay na may kadamihan ng luya, at sa inumin ay orange juice o calamansi juice. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Cancer, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, ay iwasan mo ang magpuyat at saka malalamig na inuming tubig na malamig, at saka ulam na may bagoong, at ulam masyadong madaming tomato sauce, at instant noodles sa gabi. Ang ayon na ulam ay tortang patatas o tortang talong, at sa inumin ay soya milk o Royal True Orange. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.
Leo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, huwag kang magbabuhat ng mabibigat ng madalas, at iwasan mo ring matagalan masyadong nakaupo, tumayo ka kahit ilang minuto, at iwasan mo rin ang mga kinilaw na pagkain at saka mga half-cooked na pagkain. Ang ayon na merienda ay nilagsaging na saba o sumang kamoteng kahoy, at sa inumin ay orange juice o Royal True Orange. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Virgo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, iwasan mo nang mag-jogging o magpagod sa malapit ng gamabi. At iwasan mo rin ang agato at sa kalamag loob na bituka at sa kabalat ng baboy lalo na sa pata. Ang ayon na pagkain at ginisang manok mamay asim ng bagya. Sa merienda ay banana bread o banana cake. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Libra, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina. Ngayong araw ang kidney, pag nakaupo lagi at tumayo kahit 1 hanggang 2 minuto, at kung nagmamaneho ng matagal ay dahan-dahan lang uminom ng tubig at huwag malamig. Sa pagkain ay iwasan ang mabagoong na ulamin, at saka mga atay na lamang loob. Ang ayon ulam ay ginisang munggo na may dahon ng ampalaya, at sa inumin ay orange juice o root beer. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Scorpio, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mo amang maging malungkot, at sa pag-iisip na halos lumuluha na, at iwasan muna ang pagkain na matagal ng malamig at saka mga bituka ng hayop. Ang ayon na inumin ay buko juice o Royal True Orange. Sa merienda ay kamote Q, o banana cake o bread. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Sagittarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mo talaga ang magbabuhat na mabibigat, at iwasan mo rin ang magalit at sa ulam ay huwag ka muna magsawsawan ng may toyo at sili, at iwasan ang mga inihaw na isdang dagat na malalaki.
Ang ayon na inumin at apple juice o pineapple juice, at saka ginisang ampalaya na may itlog, o tortang patatas. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Capricorn, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, huwag ka muna mag-instant noodles sa gabi at sa umaga, at huwag magpapagod masyado at saka iwasan mo rin ang kinilaw na pagkain at alak. Ang ayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange, at sa ulam ay adobong sitaw na huwag masyadong masabaw, sa prutas at saging na lakatan. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Aquarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mong magbuhat ng mabibigat at kung driver at matagal nang nagmamaneho ay huwag basta iinom ng mabilis na tubig, at iwasan ang kumain ng mga inihaw at banorong pagkain. Ang ayon na ulamin at ginisang repolyo na sahog at pitso ng manok, ang inumin ay soya milk na may choco. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Pisces, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan ang instant noodles sa umaga at gabi, at iwasan mong maging malungkot, lalo na sa gabi bago matulog at iwasan ang mga inihaw na paa at ulo ng manok at dugo. Ang ayon na ulam ay gulay na ginisang broccoli at sa prutas ay mansanas na walang balat. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.